Ibigay mo sa kanya yung sampol. <laughs> Ang laki na. Dami na namin ang kuha, guys. Dami-dami na. <laughs>
Oh! Ano? Taba?
Ang laki?
Ang laki oh.
<laughs> Ang galing naman.
Malaki ka talaga oh. Oh, di ba?
Wow! Ang laki nga.
1 kilo to.
Aba! Abay, akin to! Akin to!
Chicken.
Akin to! Akin to!
<laughs> Ay! <laughs>
Tingnan mo ito.
Ang laki!
Red chicken yan ah.
Oh, oh. See?
Red chicken.
Asan to ano? Gawin ano? <laughs> Bulahati naman yan iyo, bulahati!
<laughs> Bakit sa iyo maliliit lang?
Totoy yan, totoy!
<laughs>
Ayun, matanda na, magulang na.
Ang laki niyan, ang laki! Oh, ang laki oh! Oh, oh!
Naglalaro kami ng kamuta ko, kami ng pinakamalaki oh.
Ano yung paligsahan?
Paligsahan. Tara, ang laki oh. Yan naman ako, dito mo niya oh.
Ang galing naman eh, ano?
Galing ni Tutoy, no?
Ako na nakakakuha niyan lahat ng malalaki!
Sino sabi hindi?
<laughs> Ayan sa iyo, maliliit.
Wala ka nakuha! Maliliit lang sa'yo!
<laughs>
Akin na lang yun!
<laughs> Sinasabi ko na.
<laughs>
Oh, malaki!
Lalaki din yan, tanim mo pagdating sa inyo.
Yan.
Ayun, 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 malaki, malaki yan.
Kung ano dito bako kay ko.
Ito, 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 ito.
Ano yun, ano yun, ano yun.
Ito, damo.
Diyos, ginoo ko.
Damo. Ay, ito, ito, ito. Ito, magulang na to.
Ayan, yung ganito, malaki naman.
Ito, ito.
<laughs> Hugat pala yan, Toy.
Ito, magulang na to, magulang.
Ah! Ito ang malaki!
<laughs>
Haba nito sigurado ako.
Ugat. Ugat.
Haba nito! Ah, tulungan niyo ako.
Tama yan talaga. Hindi ilalim ng lupa yan.
Ay, ambot. <laughs>
Ito nga, oh. Ito, sigurado ini.
No, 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 no.
Yeah, Toy.
Uy. Ito, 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 ito.
Ayan. Bastos naman ito.
Uy!
Toy, pero mga Toy.
Hiwalay, hiwalay sila, hiwalay, hiwalay sila eh.
Kaya nga, maliit ang nakukuha natin. Ha?
Nagsawa na ko, Facebook nyo.
<laughs> Wala siyang nakuhang malaki eh.
Ayun na, ay buto oh.
Oo, ayaw nyo?
Ito, ito.
Ayun na kay...
Uy.
Oo, ito oh.
Ay, malaki yan!
Oo.
Ang laki nga.
Hindi naman bibili sa palengke yan may kukuha mo.
Eh bakit? Di naman pang benta yan ah.
<laughs>
Oh!
Oh, ay, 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 malaki, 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 malaki yan oh.
<laughs> Nakachimpo rin.
Liit, liit.
Oh!
Oh, di ba?
Liit.
Ito.
Ito maliit oh.
Ito, oh, maliit oh.
Yan, yan.
Ayun oh, ito, ito, ayun oh.
Talaga maliit.
Saan?
Ito, oh, magulang na to.
Ayan oh, yan.
Malaki to.
Oo.
Ayan oh, ha? Ayan na, huli taon na oh.
Para tayo mga timang nito. Ay ingay.
<laughs> Tingnan nga natin.
Oh, di ba? Ang laki oh. Oh, ang laki ng ugat. Ang tamaan mo. Dati bako.
Putulan mo ugat.
<laughs>
Hindi yan, nasa ilalim din.
Hindi, parang malaki nga to.
Oh, yan oh.
Itak, di ba putulan ugat?
Hindi.
Anig.
Sus, Ginoo.
Sus, Ginoo, di marunong.
Para makuha. Ay.
Totoy, tara na. Oh,
Ah, alis kayo dyan, alis kayo dyan. Kay putulin itong ugat.
Kasi dyan, oh, matamaan yung ulo mo.
Oh.
<laughs>
Hindi, hindi, hindi.
Yung marunong si Tumon eh.
Alis.
Ganun ang ginagawa ko kapag nasa ugat na malaki.
Oh. Ito, malaki na ka. Ito, tingnan mo. Oh, oh. Ganito pagkuha. Bako kailangan. Oh, siya.
Oh, di ba? Malaki nga.
Oh, di ba? Oh. Oh.
<laughs> Naot kasi.
Kaya.
Oh, putol pa.
Tingin. Ay!
Ay, meron pa, oh.
Naputol.
Ayun pa, mahaba pa sa ano. Ito pa, oh.
Oh, di ba?
Buy one take.
Ay, hala.
Kambal.
Malaki, mahaba.
Ang laki.
Hanggang dito yan, oh.
<laughs>
Mahaba nga. Legit.
Sige nga, sige nga.
Putol lang.
Sige nga. Ay, ang laki nga.
Malaki nga, oh.
Sobrang laki!
Kaso may ano,
Champion?
Ah, para si, ano,
Rent kayo ng bako dun.
si Diego ko na kay Bata Jin.
Nga, pabakal na lang natin yun.
kahoy. Oy, nakachamba din siya.
Ay, mahaba nga,
Oy!
Ay,
naputol ko lang, oh.
Oy!
karugtong pala to.
Oy! Benta na lang natin yan.
Oh.
Oy, karugtong nga
Oh, pinakamalaki.
Mahaba nga.
siya. Ayun, oh.
Champion ka na, ikaw ang pinakamalaki.
Champion!
<laughs>
Laki!
Oh, for the first time! Nakahukay kang dako!
Oh, ito.
Yan ito.
Hindi.
Champion! Mahaba pa, no? Mahaba pa.
Yun.
Ito din, oh. Ito din, oh.
Ngayon, maliit na naman yan.
Abot hanggang pyerno yan.
Hindi.
Totoo.
Ay, sus, ang laki.
Liit.
Oh, mahaba nga, malaki.
Laki yan, laki.
Maribuko may nahiti ladong.
Oh.
Yan lang pala. Yan lang pala yun.
Ay, maliit ka, maliit.
Lalaki na nakuha ko dun, oh.
Ay, malaki.
Oo.
Malaki ang lupa.
Si Tito Raymond, nakukuha po rin sa day.
<laughs> Putik na ako, hindi pala niya pinutol talaga. Malaki, oh.
Yan.
Ramatay.
May ano na.
Ay, naputol.
Gahanap ako ng ano.
Dating putol na.
Ay, bakis!
Wala na yan.
Ito joke. Katudok dati yan.
Na ano to? Natamaan to dati.
Bakis, bakis. Tatay, kuha tayong talot na.
Nakulog na.
Tara!
Yo.
Tara! Tara! Tara magkamote. Kitama ko na ako kayo eh.
<laughs>
Bigyan kita mamaya ng ano, pan ML.
No, dali na niyo.
Tama na yan sa'yo. Nakakuha ka na ng ano eh.
Mataw pa anak ng lagayan ninyo, oh. Kasya ba dito?
Ito, Mario.
Ano?
Oh, ito, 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 ito.
Ako.
Ang isa, hindi kamote hinahanap. Nagtataga kay kahit manggatong daw.
Ay, ang laki!
Garap ako.
Ang laki! Tulong-tulong tayo! Tulong-tulong tayo!
Ini, sigurado ini.
Ito na hukay ko. Dami ko na hukay. Ah, mama, oh, 1 kilo.
Ganito ang inaano ni Toto eh.
Ma! Ah.
Leet.
Hoy!
Putang ina ka! Salo ko yun!
Oh! Oh! Oh!
Tamo dati akong ano, dati akong...
Eh, kape.
Wala yan dito sa nano namin ni Toto. Oh.
Oh, sige, eh, sa inyo. Oh, para kaya tayo ng marami nakuha ng malalaki.
Kasama to.
Ay, kulang na yung lagayan.
No!
Inuhugot ko lang.
No! Siplong! No!
Saan ba yung ano, suha?
Ito na okay nilang malaki, no? Pagsama-samahin natin na okay natin.
O tara, piliin na natin to.
Dali na, kaya.
Dada, baka umagat pa.
Wala. Pilihan na natin. Benta na natin. Joke, joke lang.
Ayan, champion na yan eh.
Pauna muna yung ano.
Meron tayong champion.
Tara na, wala tayo ng kasuwa.
Balikan na lang itong iba.
Champion.
<laughs> Nakahabol din siya.
First place, second place.
Oy, tara na.
<laughs>
Si Raymond! Tara na.
Paalam tayo kay ano, kuya.
Ando si Kuya, si Tom Tomas.
Third place,
Boom.
Tara.
fourth place. Ay, ito pa pala, malaki pa din.
Tara, sa ako na yun. Sa inyo na yan.
Fourth place. Fourth place.
Yung sako niya.
Tara na. Di tayo kukasuwa.
Tara, kaya mo nandiyan.
Kuha ka na!
Mahingi nga kami ng suha.
Si Lolo kasama mo.
Ah, pok, pok, pok.
Mabasikbol pa sila, Kuya.
Ah! Pok.
Ayaw na sana. Laki. Laki nga. Muli putay na! Trabahin niyo!
Ah! Ay, naputol.
Ito ay parang tulosi ito eh.
Marunong ka na ba?
<laughs> Ayun, sayang yun. Pinutol mo lang. Oh. Ito.
Marunong na siya. <laughs>
Kuha na siya.
Ah, ako, nabunot ko lang, oh.
Marunong na siyang manguha.
Oh, nabunot ko lang yan.
Ito na, ito.
Alin, alin, alin.
Bug.
Galing, bumabalik ako dito.
<laughs>
Ah, ito. Oh.
Wala na yan.
Ayan, madaming tubo. Sigurado yan.
Nilinis na ni Kuya.
Balik, oh, malaki nga, oh.
Bug.
Pinutol pa.
Salpak. Salpak yan, maliit. Salpak maliit.
Wala na.
Salpak maliit.
Tama yan, sa ingin agad, pambababakit.
Ay, wala.
Nako, oh. Oh.
<laughs>
Oh. Kasamahin mo na.
Ito na yun. Parang binuhos ko kanina.
Ayun o, laki! Laki!
Okay ka na rin.
Laki! Laki!
Di ba? Malaki nga.
Buti pa si Toto.
Itong isa.
Ah. Kanya pa kukay ng hukay eh.
Okay na.
Oh, na.
Ay, kukuha na ko.
Ala, malalaki na oh. Malalaki na nakuha.
Ah, marunong na. Kailangan mo lang pala binyagan.
<laughs> Di ba sabi, dalhin mo yung sample?
Sabi ko sa'yo, for the first time.
Ayun lang, doon ka nagkamali.
Parang itlog.
<laughs>
Ito tayo, ito.
Ito. Ito. Oh. Oh, ito.
Ito nga, oh, tinapakan mo.
Laya, maliit yan.
Ito malaki to sigurado to.
Late pitoy niyan. Late pitoy.
Maliit pitoy nga, maliit pitoy.
Ito malaki to.
Maliit.
Pustahan tayo.
Pustahan tayo maliit.
Gat.
Maliit pitoy. Oh, di ba maliit pitoy?
Ito malaki oh.
Ilagay na natin to.
Paano yan? Walang lagayan.
Ito nga.
Di ba man ako madala?
Ano? Kaya tayo lang Lucban. Lagay mo na yan, Han.
Nanaw pala kayo eh. Nangunguha daw sila ng pomelo. Mga ano naman ito? Balinghoy. Uy, ang daming langka guys oh. Yan oh, langka. Daming bunga. Sarap naman dito. Daming mga pagkain. Wow! Ang daming bunga. Papaya. Huy! Halina kayo at nandyan na yung may-ari. Yari kayo dyan! Ang galing naman ng langka na ito. Ang daming bunga, oh.
Tita, may pantinda na tayo. May pang-yusi na si tita.
Uy, matamaan yung bata.
May pang-sigarilyo na.
Hinog na ba yan?
Yeah.
Alang, ano yan? Ito sa akin. Malaki. Taba.
Sa akin to. Ayun sa'yo.
Hindi, ano.
Hinog ba yan?
Yan.
Ay, basta. Tumba na to. Pero kawit mo pa diyan.
Wala!
Itumba mo na yan.
Pinatayo ko lang.
Itumba mo na. Sasabit-sabit ka pa dyan.
Hindi ka na lang, baka babaril tayo dyan, dali.
Ano nga to kata? Ano to tawag yung watawat?
Ay,
Matawat ng Pilipinas. Boyong magaling ba?
<laughs>
Ang watawat ng sibat na kahoy.
Makatama ka ah.
Hoy!
<laughs>
Tiplong! Ang watawat natin para sibat ng kares. Oh! Oh!
Malunggay oh.
Guys.
Oy love, malunggay. Ayaw mo?
Ano?
Malunggay.
Malunggay. Malunggay, kuha na.
Oh, mangunguha tayo ng malunggay. Lahat na lang kunin natin. <laughs> Walang papalampasin.
Oh.
Kunin natin. Ang dami namang pagkain dito. Tanim nyo rin to?
Hindi, ano to, tanim nila para Joseph. Kaso lang parang inayaw na siguro nila eh. Napakasukal na eh, pati yung nasa.